Natin.
Good morning!
Iwanan ko.
Yan, dito kami ngayon sa one oh two, ano, at ito nga, Friday.
Mamaya ka na lang maglagbok pagbaba.
Bale, ito yung first roving namin ngayong taon ng twenty twenty-five, ano, dito kami sa area ng Lot one oh two. Magro-roving, susurvey namin, lalagyan ng muhon. Siyempre kasama ko si Buddy Avila, yan, oh. Lagi ko naman kasama sa roving. Yan.
Gandang lalaki kasi.
Tsaka si Buddy Dasalia, you know. Pero bago yan, siyempre mag-intro muna tayo.
Hindi nila maiintindihan dahil di nila alam ang iyong pinagdaanan.
Ah, bale, dito yung aking dalawang kabady, si Boy Osok, si Buddy Limuel.
Nauna pa gumulong ka din.
Yan, kami magro-roving na.
Nauna pa gumulong. Nauna pa gumulong.
May lalakad na.
Lagi ka na ba sa huli para may kakapita ka pagbaba.
Nauuna na yung aming dalawa rito.
Bu- bumaba ka kay Dasalia.
Baka umulan, dala mo cellphone mo.
Oo, sir. May plastic naman.
May plastic.
Oo, ano, sir. May plastic naman.
Yun oh, sama ko. Dasalia.
Hi.
Bale, apat kami nagro-roving ngayon dito sa one oh two. Parang, oh, daan dito ba di? Ay, hindi. Luma.
Hindi yan daan.
Ha? Luma, daan nga ito, ipakyat.
Han.
Daan daw ng unggoy. Eh, kami na may mga mukhang unggoy. Eh, di pwede na rin tayo doon dumaan.
Maganda ang daan dito kaso matarik.
Matarik nga lang. Yan. Yan yung may ano.
Follower ko pala ba? Buddy, follower ko pala si paring Unyuhan eh.
Ha? Oo.
Lagi daw niya ako nakikita sa mga vlog mo at pati daw puno ay sinasayawan ay.
Yeah.
Sabi ko ay sikat na pala ako pare.
Putang ina, hirap. Madulas ba di? Matikiret. Baka mas maminsan ay talagang hirap na.
Nakakainom ko ba yun ng bagong taon?
Yun.
Hmm.
Kaibigan ko yun.
Sabi, ano kita nakikita kay Umiyaw.
Shout out kay Dasalia Vlog.
Malapit ng Balkan ulit ito.
Ah. Ano ah, baboy damo.
Hmm.
Oo nga, pinag ka lang.
Malapit ng Balkan yan.
So, bangin ho, mataas na bangin yung, dina, yung ano, binabaybay namin. Ito kami sa ano. Ito yung unang, ay po, pusang kalaga ako naman, nakakagulat bigla may bumagsak.
Butas ang buta ko.
<laughs> Ah, medyo malapit na kami sa unang susurbihin namin. Shout out. <laughs> Unang adventure sa kabundukan ngayong taong twenty twenty-five.
Shine.
Ayan o, at papatak ng papatak ng ulan. Bangin. Ah, bangin, talon. Ayan, mataas yung talon yung bababa namin, kaya dito kami dadaan, o, paakyat. Ano na ito.
Ganda ng sign nito.
Ha?
Ganda ng sign nito.
Saan?
Talon na.
Taas mo kami.
Hmm. Talon.
Falls.
Ayan, dito ho kami dadaan. Ah. Dito din tinuturo nung G P S namin. Ay, yung unang paglalagyan ng muhon. Pero sako pa po itong area na to. Dito kami dadaan yan sa kabundukan na yan. Paakyat dyan. At uulan na nga. Ayan o.
Nagbabalot na po.
Nagbabalot na po ng mga dapat ibalot at uulan ay mababasa ang cellphone. Ano, kaya medyo labo yung cellphone natin dahil meron tayong case. Uway! Kaya nga. Ah, may eh, nagbabalot na po, may plastic na oh. May plastic na oh. <laughs> Dito kami sa gitna ng kabundukan.
Balot, at uulan na, uulan na.
Bali ulan na. Akitin naman namin to.
Abot ng illegal logger. Ano?
Napakaganda pa ng gubat dito. Oh.
Ano, lakas niya oh.
Ayan oh. May nakita pa kami rito baboy, uh, bakas ng baboy damo.
Ano pa nga ng baboy mo?
Oh, at saka sa pasmang
Pasma.
Mas masalusad.
pasmang matagal ng pasma, badi.
Ito, oh, bakas ng baboy damo. Hmm.
Ito yung tinatawag na taghiwalay.
Di ano?
Taghiwalay.
Old plasma.
Ang daming bakas ng baboy damo rito. Bagong bago pa, lalaki pa. Ah, suot muna tayo. Ayun, virgin forest pa kasi ito. Ayan oh. Ang kagubatan talagang makikita naman natin ng mga puno naglalakihan, walang pumuputol. Uh, pagmamayari ng Nature Valley. Ah, sa ngayon ay talagang aming binabantayan ang lumaki pa yung mga puno. Narurubingan namin baka may mga illegal na magpuputol dito. Eh, maunahan agad namin ang pagbawalan para maiwasang mabawasan yung mga malalaking puno na magaganda rito. Yan o, kagubatan o. Dito nyo naman. Bali, hindi na namin alam kung saan ang ano dito. Sa G P S na lang kami bumabase para malaman namin kung saan kami uuwi. Kasi gitnang gitna na ng gubat ito. Ayan o. Ayan. Bale itong boundaryhan. Area ito.
Eh, nga po'y bangin.
Dito lang ang boundaryhan sa parting ito. Ito, itong dalawang puno ito. Ito, itong dalawang puno dito. Yun, at umulan na nga. Dito pa rin kami sa gitna ng gubat. Labo-labo na yung camera natin. Kung anong ulan. Yung dalawa ko sa likod, yung pa rin. Parang magkamukha na kayo, buddy.
Okay lang, para sa mga gwapo. Gwapo ayan eh.
Ah, ganito lang po sa bundok talaga. Minsan ay kay magbibiruan para hindi mawala, mawala ba yung pagod sa hirap ng daan. Ah, yun yung aming mga nilulusutan. Tinatabasan lang ng aming buddy si Dasalia. Aming
Shout out!
Dasalya Vlog.
Dasalia Vlog, shout out. Lagi kong sina-shout out sa aking mga live. Ah, nagko-comment yan from Japan. Yan. Oh, ganda rito ng mga puno talaga. Oh. Ah, unang adventure twenty twenty-five. Mga pinaglakaran ng baboy damo. Dami.
Sana mo, pinag-aaral ako noon, hindi ako nag-aaral ng mabuti, baby. Dito ako sa gubatan.
Ha?
Pinag-aaral ako ng mabuti ng magulang ko nung araw. Hindi ako nag-aaral, baby, tuloy ako sa gubatan.
<laughs> Ayan, umuulan na.
Ba, na nga.
Ah, oo, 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 oo. Hindi ko na videohan.
Hup, ba pa, hulog pa.
<laughs> Oo, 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 oo. <laughs> Muntik na umadulas. At bangin nga itong aming. Oo, ay, napadapa na nga po. Natuluyan na oh. Ay na oh.
Madalas doon.
Tayo, tayo.
Ha?
Ano?
Oo, oh, tumbok yan kabilang yan. Ah, dulas na. Oo, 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 madulas. <laughs>
Lumapit ko sa ugat.
Madulas po ang daat, naulan na. Ngayon dito.
Kala ko
Paunahin muna natin si Buddy at bangin. Baka tayo maano ng itak. Ah, kung mapapansin nyo po, madilim dahil madilim na talaga rito at gitna na ito ng gubat. Halos kapunuan ng aming nakikita rito. Hindi na namin alam ang daan pabalik. G P S na lang ang aming susubaybayan. Ah, lalaki ng patak.
Bakit yung ulan?
Ah, tago muna natin cellphone natin. Yun. Ah, bali may umakyat po dito ng tao. Ang mga ilang araw lang nakakaraan ay mga pinagputulan, no. Kita pa, medyo sariwa pa. Yun pa, may pinagputulan pa roon. Tinabasan yung ginawang daan. Ah, ma.
Baka yun nga din yung doon sa may poste, yung pababa doong dynamasa no.
Hmm. Malayo ito ba dito na?
Ay, malay mo dito din sila dumaan.
Baka lumusot lang, ano.
Sa, sa, sa ano, sa kalye.
Sa kalye, oo.
Malapit to?
Malapit, mga two hundred meters.
Hindi dito.
My God.
Medyo malapit-lapit na po kami sa kalye.
There's some people inside in my...
Pero gubat na gubat pa rin ho, ayun, oh. Ang aming lalakbayan.
My God, there's another people inside our perimeter.
Yeah, English speaking po yung aming kasama dito. Ito po ay kalalabas pala ang ng munti. <laughs> <laughs>
Galing U S.
Galing U S.
U S Navy Japan.
Street. Nakalimutan lang po street.
Japan Dan.
Japan lang.
U S U S A Street. Ah, uh, Sitio, hindi, Sitio ano?
Loloron. Tagumpay.
Ah, uh, tawag doon yung Sitio Ulingan.
Yes. Charcoal Village.
Barangay Real Quezon. <laughs> Doon po yun talaga address niya.
Charcoal Village.
<laughs> Charcoal Village.
Poblacion Real.
<laughs> Ay, kiluban po ang aming dinadaanan. Tinatabasan nga ng body ko. Buti masipag talaga itong magtabas sa lahat ng oras.
If you, if you trace me,
Kita-kits tayo. Malapit na, twenty meters na lang at nandun na kami sa paglalagay ng pangalawang muhon. Bale, ginagawa na namin talaga ito ng daan. Para pagdadala ng muhon, madali na, dire-diretso na yung lakad, mabilis na.
the way is many fern tree. Fern tree. You know this.
Yun, uh, bale, pahinga muna kami rito. Ito kami sa gitna ng gubat. Pahinga muna. Ayan. Tatayuan ng pangalawang muhon.
Ayan guys, at hindi tayo naka-upload ng matagal-tagal.
Pagod na pagod.
Ito ang unang ating upload ng ating video sa twenty twenty twenty-five.
Sama ko si Dasalia Vlog. Ayan o.
Uh, shout out sa mga nagsusubscribe sa akin at saka sa Olea Adventure.
Unang adventure.
Uh, I love you all. Ah, ito nga pala mga kasama ko. Narito ngayon kami sa gitna ng, kabuga, ng kagubatan.
<laughs>
Ito naman ninyo yan. Ah, kami inabot na ng ulan at matagal-tagal na rin kami hindi nakakaahon. Ah, mga ka-treasure ko, hindi pa tayo nakakapunta sa mga site kaya hindi tayo makakuha ng magandang impormasyon para mai-upload ko sa inyo at makita rin ninyo. Yung mga kaibigan natin na treasure hunter na nag-upload ng mga video, pasensya na kayo at hindi ko napapanood pa. Bayaan nyo sa susunod na ano, pagtsatsagaan ko at ilalike ko at isi-share ko rin yun. Para naman masabi ninyo na nanonood pa ako.
Ang camera?
Huh?
Oo. Ayan, bale nakakita kami rito ng ano, ng kuweba.
Lawan mo.
Ayan o. Kuweba siya. Nakikita ilalim ng bato. May pinagtreasuran pati. Hinukay na. Dito sa may boundary ng aming area na pinabantayan. Uh, umuulan na. Oh. Ah, hirap. Umuulan, lakas ng ulan. Ayan o. Kuweba. Ah, medyo tago siya.
Gagawin nga lang ng ano yan ay oh.
Ang bulog.
Ha?
Gaganyan nga lang ng bulog yan ay.
<laughs> Ganyan daw ang bulog mag ano, magsilong oh.
<laughs>
Ito pa isa. <laughs> Ayan, pinag-treasuran. Ah, isang kuweba. Pinasok nila.
Ginamitan nila ng ano yan.
Ng detector.
Ng black.
Ah.
Ayan, ang daming kapitan ng kahoy oh.
Oo.
Ayan, may mga pinagpakuan oh.
Buhay ni Pedro di masaya.
Bale, malapit na kami sa last na pupuntahan namin sa paglalagyan ng muhon sa susunod na akyat namin.
Tumandang binata, walang pamilya.
Nilinis lang talaga namin itong daan. Uh, pag nakuha na namin yung area, di balik na kami dun sa guardhouse sa one oh two.
Buhay ni Pedro.
Malapit na, konti na lang to. Bale, thirty meters na lang, thirty to twenty-nine to thirty meters na lang yung pipistuhan ng muhon na huli. Dito yung boundary. Kaya malapit na. At binabag, binabayo na nga kami ng malakas na ulan dito sa gubat, sa gitna. Oh. Oh, binabayo na kami ng malakas na ulan. Basa na sila oh.
Shout out! Maginaw na po, maginaw na.
Shout out, shout out.
So ayan, dito na kami sa kalsada. Oh. Nakalabas na kami ng gubat.
Hey, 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 shout out.
Ah, punta na kami ron sa wala, kubo. Ayan na ba yung ano? Yung ating ano, guardhouse.
Dito pala pwedeng dumaan.
Ha? Ayun ang pinakamalapit para sa tumbok.
Magagala mo pa yung lugar na yan.
Oh, pwede.
Ang taga ko yan.
Ayan, kapal ng ano, pag.
Ano yung bahay?
Oh.
Hindi?
Ha? Alin? Hindi. Oo, kung kanino kinuha yan. Hindi mo kinukuha, tagal na yan dyan.
So, ito pong maganda maglalagay tayo.
Guardhouse. Hindi, doon sa may lot thirty-two na, thirty-one. Whew, pagod, ski.